Napakahirap na nga suklay ng buhok ko, kaya naman pagka-uwi ko sa trabaho ay dumiretso na ako dito sa salon. Ang plano ko lang naman ay magka-canvas lang ako kung magkano ang magagastos ko pag pinaayos ko yung buhok ko. Pasok naman sa budget yung pinag-usapan namin, kaya naman pinaupo niya na ako. Sabi niya nga sa akin hindi daw niya sinasuggest na iriban yung buhok ko dahil daw baka mas lalong masira. Sinasuggest niya nga na mag-treatment na lang daw ako para daw mabuhay yung buhok ko. Ang gusto ko lang naman ay mas straight yung buhok ko. Yung kalahati nga lang nilagyan niya ng gamot dahil ito yung mga bagong tubo kong buhok. Binabad muna yun for 30 minutes. Tapos sinunod na rin lagyan yung baba ng buhok ko. May konting knowledge nga pala ako sa pagsasalon dahil nakapag part-time na din ako nito dati nung nag-aaral pa ako. Dati kasi pag nagre-reband kami ng buhok, 1, 2, 3. Yung number 3 is yun yung conditioner. After nga ibabad to for 1 hour ay binanlawan na rin agad dahil nga baka masobrahan sa babad. Naalala ko nga dati na pag wala kaming pasok Sabado Linggo ay dito ako pumupunta sa salon. Hindi mo masasabing madali ang trabaho nila kung hindi mo ito masusubukan. Bilib din ako sa mga nagtatrabaho sa salon kasi ang tiyaga-tiyaga nila. Every customer nga ay halos kalahating araw yung ginugugol nila. Medyo mahaba kasi yung process ng pagre-reband. Una ay nilalagyan muna nila ng gamot, number 1. Tapos ibababad muna for 30 minutes hanggang 1 hour. Tapos pag okay na ay babanlawan na. Tapos tsaka na siya i-blower. Pagkatapos i-blower ay paplantsa na din. Pagpaplantsa talagang medyo nakakapagod kasi medyo mas mahaba yung oras ng ginugugol sa pagpaplantsa. Nakakangawit din ito at mainit. Madali lang siyang tignan pag ikaw yung naging customer. Pero pag naranasan mo din, mahirap din pala. Hindi pa nga yan tapos eh, kasi ibababad pa nga yan ulit para sa number 2 na gamot. Pagkatapos nga nilang plantsahin, ibababad pa ulit, no? Para talaga maging pulido yung pagka-straight ng ating buhok. Ito ang alam ko, 30 minutes lang ata itong nababad sa akin. Tapos binanlawan na rin ako agad. Pagkabanlaw nga nito ay sinabay na rin yung treatment. Pwede rin pala pagsabay yung treatment tsaka yung reband. Yan nga yung kulay dilaw na nilalagay sa buhok ko. Ilalagay nga yan, tapos ibababad ulit ng mga 30 minutes din. Ang kulit nga yan, tagal kong nakahiga dyan. Parang gusto ko na tuloy matulog. Galing ka sa trabaho, tapos nakahiga ka, tapos ang lamig pa ng nasa ulo mo. Tapos nga ay patutuyuin na ulit yung buhok ko. Same process pa din, iba-blower, tapos ipaplantsa ulit. Ang galing nga eh, kasi pag blower, kita mo na agad yung difference. Eto nga yung before, after malagyan ng number 1 na gamot. Tapos ito na yung after, di ba? Kitang-kita yung difference, mas lalong umi-straight yung after. Ang saya ko nga dyan, sinabi ko nga kay ate na gusto ko rin ng bangs na katulad niya, kaya naman nakangiti kaming dalawa. Libre na nga pala yung gupit nito, kaya naman pagupit na din ako. Ang gaan nga nila kausap, lalo na to si Ate Bubbles. Sabi nga niya, 3 days daw to bago banlawan. Kaya 3 days din ako hindi maliligo. Char! Conditioner lang daw muna pala ng 1 week. Usapan nga namin na pag bumalik ito sa dati, ibabalik ko ulit dito. Sabi niya, okay naman. Nagpa-picture na rin ako sa kanila kasi late na rin. Para ma-flex ko din sila. Gym Moya nga pala ang pangalan ng salon nila. Matatagpuan to sa Mandaluyong, Barangay Itaas. Lang, sana nagustuhan yung video na to. Maraming salamat sa panonood.